Hey, good day mga ka-idol. Ayan, update tayo sa ating hamster. Ito ating trico. Ayan. 14 days na po sila ngayon ng ating mga pups. Ayan. 14 days, 11 pieces pa rin po sila. Wala pa rin nababawas. At tingin ko hindi na siya magbabawas. Ayan, meron tayo ditong banded na male and female. Tapos meron din tayong apat na dove. Tapos sa apat na dove, isang female. Meron tayong honey. Honey yata to. Yung pinakamaliit. Tapos merong yellow. Meron din tayong trico. Ito yan. Ito trico yan. Tapos tort. Meron din lumabas na tort. Bali dalawang trico yung lumabas. Tapos isang tort. Ayan. Ito yung ating dove trico. Ayan, available pa rin po yung ating 20 liters na bin cage. Para sa maganda ito pang breeding. Ayan, oh. Ito, tingin ko hanggang mag 1 month sila. Kahit mag 1 month sila dito, oh, maluwag pa rin to bago natin bukod si Mami Hamster. Tapos dito sa kabila, 18 liters. Ito naman yung ating black na Rex. Tapos ang anak niya is tatlong pups. First time niyang ma-breed, first baby niya to eh. First breeding. Ayan. Ang anak niya is isang yellow black, tapos isang sable eye na satin. Nakitang-kita niyo naman, satin na satin, ha? Sable eye siya. Tapos etong solid black na satin. Bali naka-reserve na pala yung ating solid black female. Tapos yung dalawang makulit na yon is dalawang male. Sa mga gustong mag-avail, ang release po natin is sa 22 po. 1 month na po sila sa 22. Pwede na tong i-out. Sa mga interesado, pwede po mag-PM para magpa-reserve for more info, para masagot ko po yung mga tanong nyo kung sakasakali meron kayong gusto. Ayan, oh. Naka LC Bit Plus na rin po yan. Naka vitamins po silang LC Bit. Yun lang mga ka-hamster ang update natin sa ating mga hamster.